Hello mga kasari, hello mga sisi ko, kumusta? Magandang hapon sa inyong lahat. Time check is alas 2 na ng hapon. Kita nyo? Ayan, ganito pa yung attire ko kasi katatapos ko lang naligo. Alas 2 na ng hapon, daming trabaho sa loob ng bahay. Tapos katatapos ko lang naglaba ng mga bedsheet namin kay Kring at saka sa amin. Tapos kailangan talaga na ganitong oras, nandito ako sa tindahan para makapahinga na naman si Kuya Dave. Kasi siya yung nag-open kanina 5 a.m. So nakakaawa naman din kung hindi ko siya patulugin ngayong hapon kasi hanggang mag-close kami mamaya siya pa rin dito sa tindahan. Kaya pagkatapos kong naligo, punta kaagad ako dito. Wala pa akong pahinga mga sisi. And share ko lang pala <laughs> sa mga sisi ko. Habang tayo'y nag-uusap, naglalagay ako ng ito, Belo na sunscreen. Kasi dati, share ko lang sa inyo, hindi ko kilala yung sunscreen. Wala talaga. Mamamalengke ako. Walang sunscreen, sunscreen. Kaya yung mukha ko dati nasunog. Ito dito, oh, ang laki. Grabe. Kasi nga, palengke pa dati ako lahat, si Kuya Dave, nagtrabaho sa malayo. Pati sa pamamalengke, ako ang na-assign. Kaya sunog na sunog yung mukha ko dito. Grabe, ang laki. Kaya ngayon, na ano ko na mag sunblock na talaga ako kahit na nandito lang tayo sa tindahan. Kahit anong sunblock gamitin natin, okay lang. Hindi to sponsor ha. <laughs> Meron namang mga mas mura pa. Kaya ito, inaabangan ko ito palagi mga sisi, SPF 50 kasi nagba-buy one take one ito. Ang price nito is nasa 400 plus. Share ko lang ito sa inyo mga sisi ha. Para sa personal natin. Alam ko mga kababaihan din, karamihan yung nanonood. Tapos inaabang-abangan ko to mga sisi kasi ang price nito talaga is nasa 400 plus ang isa. Tapos pag mag-sale sila buy one take one, dalawa na 400. So ito yung ginagamit ko. So meron para akong paparating na order na organizer dito sa aming sari-sari store kasi nga ang aming tindahan ay wala talagang kaganda-ganda. Walang kaayos-ayos sa totoo lang kasi hindi pa ako bumibili ng mga organizer talaga mga sisi kasi priority ko pa talaga yung priority ko talaga yung mga item muna. Saka na ako bibili ng mga magagandang organizer pag syempre alam nyo naman may estudyante pa ako. Siguro pag wala na ako gagastusin, bibili na ako ng mga magagandang organizer dito sa aming sari-sari store. Pero hindi talaga maiwasan na ano talaga ako, nabudol na naman kasi gusto ko talaga na magpalit ako ng organizer doon banda sa may lagayan ko ng mga sotanghon. Ipapakita ko sa inyo mamaya. Kasi ano na, yung gusto ko talaga na maiba na naman. <laughs> Nakikita ko rin sa mga kapwa sari-sari store natin, ang gaganda ng tindahan nila. Kaya nag-order ako. So ang mabayaran ko is nasa 600. Coming na yon, i-share ko sa inyo. Alam ko, palagi nyo naman itong nakikita na organizer. Kaya lang sa akin, yung nakikita na nagbablog ako. Kasi nga, kulang pa yung budget ni Ate Rose ninyo. Pero ngayon, unti-unti ko na siyang bibilhin. And kung may mahanap akong size, Pati dito sa lagayan ko ng mga powder na sabon, carton lang kasi ito mga sisi. Gusto ko itong palitan ng mga plastic na organizer. So, ngayon medyo mura na yung shipping fee. Dati kasi nag-research ako, napaka mahal ng shipping fee, nasa 400 plus. Kaya hindi muna ako nag-order. Ngayon may nakita akong store. Hayaan nyo, ilagay ko yung link pag dumating yun. Familiar yun sa mga sari-sari store organizer na yun yung mga ginagamit nila mga sisi. So puntahan natin yung lagayan ko doon. Ipakita ko sa inyo ha. Ito dito nga part kasi nga sa totoo lang itong tindahan namin wala pang ka-arte-arte. Ito nga dito na part, tingnan nyo. Ito dito may kulay na yung aming stante. Kulay white na siya. Tapos dito sa baba, ayan oh, brown pa kasi ito yung pinagawa ko kay Kuya Dave, pinadagdagan ko siya. Tapos dito na party, wala pang mga kulay yung stante namin, oh. Yan, wala pang kulay na white. Sabi ko kay Kuya Dave, bili kami ng kulay na white. Yung pintura lang na hindi mabaho kasi babaho din kasi yung bigas. Yung isang klase na pintura na para lang siya sa kahoy na hindi siya, walang amoy ba. Ayan, bibili kami at pipinturahan namin ito dito. Kasi pangit tingnan, minsan nagwa-vlog ako. Ito yung background ko, tingnan nyo. Dito na side, may kulay na white. <laughs> Dito na side is walang kulay. So ito dito yung binilhan ko ng organizer mga sisi. Ito dito na part sa lagayan ko ng mga bihon, sotanghon, spaghetti, pasta. Ayan, dito na side. Ito kasi oh, yan. Gusto ko tong palitan ng organizer na double. Parang double siya. Kasi ito yung sotanghon. Ayan, ang ganito ko kasi is, ano siya, may size siya, small. Tapos medium, ayan. Gusto ko maiba naman sa paningin ko, <laughs> mga sisi, di ba? Tapos ito is yung pinakamalaki. Yan, may bibili ba? Ayan. Ito yung pinakamalaki. So pag makabili na ako ng organizer na ipakita ko sa inyo, so maganda na siya kasi nga, di ba? Double na ito dito, yan. Tapos dito na side, itong mga tray na ganito, kukunin ko na, yun yung ipalit ko. Tapos dito siguro, palitan ko na siya. Kung kasya dito, kailangan ko pa kasing sukatin talaga mga sisi. Kailangan nating sukatin yung space natin, yung item natin, kung ano yung ilagay natin. Halimbawa, yung ilagay natin is yung mga powder. Itong mga powder na ganito. Ayan. Itong mga breeze, tapos Tide. Kailangan sukatin natin para yung mabili nating organizer ay sakto talaga dito sa item na ilagay natin. Kailangan natin siyang sukatin. Ito kasi mga sisi, pag tumagal, maano na siya, yung parang maglambot na yung tray niya. Maging marupok. Marupok pa tawag niyan. Ayan. Tingnan ko lang. Ito yung nilagyan ko ng mga sabon na ito, Safeguard. Tapos meron ako ditong nakasabit.
Ayan. Tapos yung mga ano, dito ako kukuha. Pero pinapalit-palitan ko rin ito ng bago. Ayan. Ito yung Bioderm. Ayan. Tapos ito dito, Silka. Ito wala nang laman. <laughs> Kaming pa, nandun pa sa box. Ayan, ganyan. So, share ko sa inyo. Yan, oh, puro pa mga ano, puro pa ito mga cartoon. Kasi mahal yung organizer, pero maganda din kasi tingnan pag maganda yung organizer na ano, na malagyan natin ng mga sabon, attractive. Pero tulad ng sinabi ko, mas pina-priority ko pa muna yung pambili ng item kaysa organizer. So, bumili ako ng isang size na dalawa lang muna para tingnan ko kung kasya ba dito. Saka na ako bibili ng marami, mga sisi. Saka tayo bibili ng marami kapag alam na natin yung size sa paggamitan natin dito sa ating sari-sari store. Tingnan nyo, oh, wala pang kapinto-pintura. Ayan. Hindi talaga kagandahan yung aming <laughs> tindahan. Hindi katulad sa mga nakikita nyo na nagba-vlog na napakaganda ng tindahan. Hayaan nyo, abang-abangan lang pag maging okay na ang <laughs> financial ni Ate Rose. Ay siguro pagandahin ko yung aking tindahan. Sige lang, ang mahalaga ay may benta tayo sa araw-araw, yun lang naman, di ba? Pangalawang ano na natin, option <laughs> na natin na pagandahin yung tindahan. Pero actually, meron naman akong binili na organizer before. Dito sa lagayan ko ng mga diaper. Kasi nga dati, napakakalat ng diaper ko dito sa ano, sa likuran. Ayan, no. Maayos na siya tingnan. Kulay blue. Ito yung shoe organizer <laughs> na ginawa nating <laughs> diaper organizer. Pero napakaganda niya talaga tingnan mga sisi. Matanggal na yung ano ko. Ayan, so mas maayos na siya tingnan ngayon kasi nga hiwa-hiwalay na, may nakapangalan na, hindi katulad dati na kapag mabuksan mo yung diaper, grabe nagkarambula. Pero yung mga hindi pa nabuksan, andoon naman sa taas. Ayan, ganyan yung ano ng aking lagayan ng diaper. Pero doon na party, sa lagayan ko ng sabon, doon sa dulo, ano lang muna siya. Carton-carton lang muna tayo. Pero hayaan nyo, unti-unti ko nang papalitan yun kasi nahihiya na ako <laughs> sa inyo mga sisi. Ano ba itong tindahan ni Ate Rose? Ay, makalat, tapos hindi pa maganda. <laughs> Hayaan nyo na. Nahihiya ako sa inyo kasi nga, tingnan nyo din yung ano namin, o, yung kisame. Ayan, nagba-vlog ako, pangit tingnan. Kasi nga, hindi pa namin priority ang mga ganyan, mga sisi. Ang pina-priority ko ay yung mga stock dito na mapupuno lagi yung aming sari-sari store. Okay, so kahapon wala akong vlog. Ito lang muna yung update ko for today. Share ko lang sa inyo yung paparating ko na organizer kung swak ba siya doon sa lagayan ko. Basta, hindi ko siya dinamihan, ha? Ilang piraso lang, pero 600 na yun. Ayan, papakita ko sa inyo. Alam mong familiar na familiar na talaga ito sa inyong organizer na to. Pero titingnan ko dito sa lagayan ko kung swak ba siya. Thanks for watching mga sisi. Kami may kasabihan na kapag may itinanim may aanihin, kapag may sinuksok may madudukot. Bye for now. Love you all.